Hello guys!
Baka yung pwede yan, double, double, ano yun? Dual cam.
Dito po kami sa, ano tawag ito?
Baka may dual cam yan.
Bato, ano? Ano lugar ito?
Bato-batuhan.
Basta narito ho kami.
Bato Spring!
Bato Spring, ayan. Yan po guys. So kaway-kaway kayo mga guys. Hello!
Hi!
Ayan.
Punta po kayo dito, napakaganda ho dito.
Ah, lamig po dito.
Sulit po ang bayad nyo.
Hot spring daw.
Sobrang lamig, parang 10 truck ng yelo.
First time ko makapunta po dito guys. Punta kayo dito at ito ay napakaganda pong nakaka-relax. Ayan. Yan po ang mga kasama.
Tulog daw tayo mga naka-black kasi nasa yung sa gitna, may naka-green.
Ayan.
Guys, mali ka ng daan, guys.
Guys, nagkamali. <laughs> Ay, hindi may back yan. Gawang nakaano na. Yan guys, oh. Ito po ang aming pupuntahan. Ayan.
Hello!
Kaway, kaway!
Hi! Ang matandang hindi makagalaw, ngayon ay nakakalakad na.
Ang sarap po dito na nakaka-relax po dito, oh. Mapuno, malamig. Malamig po.
Ang matandang walang kilay.
Ito ay may pahagdan, hagdan-hagdan. Hagdan-hagdan kawayan. Nasa taas po. Ayan. At sila po, ang aking mga kasama. Tingnan nyo guys ang location. Ang ganda. Nakaka-relax. Ano?
Piliin niyo muna ako. Pipili kami. Pipili lang.
Dito guys, sa baba.
Baba po tayo guys dito.
Kanina pa na yung post ni Cha.
Sama muna kami, kasama dali.
Hello po! Ayan.
Habi!
Ang nag-date. Nag-date po sila.
Ano ginagano mo? Taba.
Nag-date po sila. Walang papaalam sa mga anak, sa mga Junakis nag-date.
Kami ho ay gigiling.
Picturean kita. Pwede mo na, i-close mo na. Hindi. Close mo na, mahaba na yan. Panibago na ulit.